Magandang hapon po sa ating mga kababayan. At kung hindi nyo man po ako nakikita ngayon dahil po sa hindi lang po ako nakapag-ready dahil po ay ito talagang ang dumi-dumi ako, ang dumi-dumi ko. Kaya hindi na po ako kaharap ngayon. At ang importante po ito, itong sasabihin ko na ito pong si Castro, France Castro, ay tiyakan na pong makukulong ito. <laughs> Yun po yan. Convicted na po yan eh. Kaya lang po hindi nakulong-kulong dahil nung nakaupo pa po yan sa Kongreso. Ngayon ay talunan na, tiyak na ang pagkakakulong nito. Ayan po, lahat po ng mga NPA na nandyan ay na po, burado po lahat. At talagang ramdam nila yung hagupit ni <laughs> VP Sara. At maging itong si marami po mga congressman na yung nambastos kay VP. Wala, lahat po laglag. Si Abante at talagang wala na. At ang pagkakaalam natin ay talagang parang pa na ito. Parang hindi ko alam, baka magpakamatay na rin ito. Ito si Trillanes, parang asong ulol na. Imaginin mo, may sinasabi siya na hahanapin daw niya yung 2 million pesos diyan sa munisipyo ng Caloocan. Talagang mahilig magkuan ito eh. Itong si Trillanes mahilig tawag dito, magkalkal ito eh. Pero lahat naman ng kinakalkal nito, wala pa <laughs> napapatunayan itong bugok na sundalong kanin na ito. Ayan. Si ano to, si Paduano na walang ginawa kundi mag-contempt. Ayan, hindi na rin pumasok ang gago. So siguro ay saan ba nakatira ito? At dadalawin ko nga para mapitik ko ang ilong nito. At sobrang yabang nitong gagong na ito, Paduano na ito. Sige. At yan. Yung pambabastos nyo kay VP Sara, yan na yung napala ninyo. Ay, ikaw, ano to? Sino itong isang NPA pa nito? Si Brosas. Ayan, laglag na rin po. So, wala. Lahat na mga NPA, laglag.
<clears throat> Ito yung mga mayayabang na mga kuwan na ito. Mga congressman kuno, kongresista. Ayan. Yan ang napala nyo ngayon. Pero ang matindi dito ngayon, si Castro sigurado nang makukulong yan. At itong si Quimbo, ha? Mahuhubaran ito dahil ngayon yatang May 18. May 18 ba or hindi ko po sigurado, basta May or either 19 yata, ngayong May 19. Sa Lunes na po yata yan yung hearing diyan sa Supreme Court na kung saan ay bilyon-bilyon po ang kinulimbat itong mga ito. Kasama po yan si Romualdez. At ilang bilyon itong kinulimbat itong mga ito. At bukas po, yung aking pong gagawin na video, ipapanood ko po sa inyo kung gaano nakalaki yung utang natin na ilang trilyon na, trilyon-trilyon na po ang utang na ngayon ay babayaran natin bawat Pilipino. Tingnan mo ang kakapalan ng pagmumukha nito mga ito. Sila ang nagwaldas na nagwaldas ng pera natin. Tapos tayo ngayon ang pagbabayarin nitong mga unggoy ng mga putang inang mga kongresistang to. At yan po, yang Castro, yang France Castro at saka itong si Stella Quimbo na ito, sigurado na po ang pagkakakulong nito. Bilyon-bilyon po ang kinulimbat itong mga animal na ito. Talaga naman. Marami pa po yan at kasama na po yan sa ididemanda si Kwan, si itong si Encanto na Romualdez na ito. Oh. Talagang Kwan, ayan na, ramdam nyo na ngayon. Yung pambabastos ninyo kay VP Sara, ayan ang nangyari sa inyo ngayon. Lagapak lahat kayo. Mabuti kung hindi kayo nabukulan. Pero ito si Trillanes ay hindi na po pakikinabangan ng bayan kasi para na po siyang asong ulol ngayon. Yan ang totoo. Kahit pa po yan, tingnan ninyo yan doon sa Caloocan. At nandoon na lang nakamukmok na lang doon sa garahe. Tapos hinihimod na lang niya yung kanyang tae. Ibig sabihin talagang wala na po sa katinuan. Baliw na po ito si Trillanes.
At matapos matalo, ayan, hindi pa rin siya tumitigil at ang sabi ay kukalkalin daw niya yung 2 million pesos na nawawala sa siyudad ng Caloocan. Paano ka pa makakapaghanap ng iyong ebidensya ay baliw ka na nga. Ulol ka na nga, papaano pa? Ayan, yan ang tanong. Kung ako sa iyo, bago ka maghanap ay magpa-mental hospital ka muna, magpa-confine ka muna sa hospital, sa mental hospital para maayos muna yung utak mo na kinain na ng anay. Ito, ikaw yung yan kayong si Paduano, ikaw Trillanes. Kayong dalawa, kayo na lang naman matatapang eh. Baka pwede tayo magkita. Ngayon, wala na kayo sa posisyon. Lalo ito, Paduano ito, wala ka na sa posisyon. Baka pwede na tayo magkita, Paduano. No? At kunin ko lang. At ipapakita ko lang sa iyo kung paano ko bunutin yung mga ngipin ninyong dalawa ni Trillanes isa-isa. Na walang anesthesia. Ha? Kita ninyo. Yan ngayon ang pag-aaksaya namin ng oras na para hanapin kayo, para kahit papaano ay magkita tayo at na mapitik ko man lang yung mga ilong ninyo. Buisit kayo. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo, matapos yung waldasin yung pira ng taong bayan, ngayon ang magbabayad, taong bayan pa rin ang magbabayad matapos nyong kulimbatin lahat. Lalo na ikaw na putang ina ka na engkanto kang tambaluslos ka. Antayin ko lang din na mawala ka sa posisyon at makikipagkita ako sa iyo. At talian ko yung bayag ninyo parehas, tapos ipahila ko sa kwan, ipahila ko sa motorsiklo habang nakatali yung bayag ninyo. Mga buwisit kayo eh. Ang tatapang nyo eh. Tingnan ko lang ngayon, ang tapang nyo. Wala na kayo sa posisyon ng mga hayop kayo. Oh. Yan, France Castro at kwan na. Total nag-enjoy ka naman dyan sa mga Hermes na mga bag mo at saka din sa mga Rolex na relo mo at saka dyan sa artista van mo, nag-enjoy ka naman ay tama lang na makulong ka. At para pa malaman ninyo mga kababayan, ang lalaki po, milyon po ang ibinayad po nito kay ni Tambaloslos sa kanila. Lahat po ng mga pumirma kay VP Sara ng kanyang impeachment ay 100 million po ang binayad ni Tambaloslos para mapirmahan yung impeachment kay Sara. Ngayon, ang problema ngayon, may impeach pa ba si Sara? Hindi na.
Kahit na hindi nanalo yung buong Duterte, wala na ang pag-asa pa na ma-impeach nyo si Sara. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Birada ng birada kayo, yung mga birada nyo, mga kabubuhan. Yan ang napala ninyo. Yung Bong Revilla at saka yung asawa niya, wala nang lumabas sa kanila. Ibig sabihin, sawa na rin ang tao sa kanila. Pabudots-budots na lang yan. Tama naman. Tumatalino na yung mga kababayan natin ngayon dahil nakikita na na wala naman talagang pakinabang ang taong bayan din sa mga politikong ito. Diyan sa mag-asawa na yan, na Lani at Bong Revilla na yan. Oh. Ano? Ano ngayon na masasabi mo, Abante? Ngayon hindi ka na aabante. Puro paatras ka na. Mababaliw ka na rin. Maniwala ka sa akin. Baka bukas lang makalawa, abangan po natin yan mga kababayan. Baka po sabay-sabay pong ibabalita ito na nakahiga na sa ataol itong mga animal na ito, mga kawatan na ito. Ayan, nag-i-enjoy rin niya sa Mercedes-Benz niya. Itong si Abante. See? O, hindi lang yan, yung pang three-wheelers, yung three-wheelers niya, yung Can-Am. Mahal po niyan. Grabe. Lahat naman po yan. Lahat ng pumirma sa impeachment ni VP Sara, tumataginting na 100 million. Ang sinasabi nga po nila dyan, 150 <clears throat> million daw. Pero sige, ako na nagsasabi 100 million na lang, wag na yung 150 wag na yung 150 million. At sigurado ito si Quimbo na ito, himas sa rehas ito. At itong si France Castro, sa siguraduhin ko na maghihimas kayo ng rehas na mga buwaka ng ina ninyo, mga nagpahirap kayo sa bayan, mga buwaka ng ina nyo. Kayo ang piste ng lipunan, dapat lamang kayo talagang mailibing. Pero sige, antayin namin bukas, baka sabay-sabay ito mailagay sa kahon ito mga ito. Dahil yung isa, baka ito si Abante magpapakamatay na rin. Itong si Quimbo, sa dami ng haharapin niyang kaso, baka magpakamatay na rin ito. Itong si Paduano, baka magbaril na rin niya sa ulo. At marami pang iba. Sinako na yan. France Castro na yan. Pero si France Castro hindi magpapakamatay yan. Antay na lang niya na makulong yan. Saka yan, lahat ng mga NPA ng mga congressman na yan. So hanggang dito lang po at na magkuhan lang po ako. Maliligo lang po ako. Sobra po talagang <coughs> Pagod na pagod ako.